Ayan, good morning. Ayan, magbabalat na naman ako ng bawang. Balat na naman po tayo ng bawang. Ayan, may nag-order na naman ng bawang. Balat na naman po tayo. Ayan. Ah, nababad na siya sa tubig. Ayan, lambot na siyang balatan. Hindi na siya mahirap manuhin. Dali na siyang balatan. Ayan, ganun. Ito na naman po tayo. Ayan lang po, madali siyang balatan kapag naibabad sa tubig. Ayan. Yung pag may itim, ano, ayan, alisin, hindi na yan isama. Kaila, binubukod yan pag ano, binubukod pag, ayan, ganun lang ang ano niyan. Ayan. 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 Ayan po. Ayan ang ano. Ayan.